Uh, mao ni magdula karon mga master. JAYMAR ng Tagum sa pula versus Cesar ng Tibal-og sa yellow. Maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Cesar ng Tibal-og sa pula versus JAYMAR BASUGA ng Tagum sa yellow. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ang shoutout sa tunga-tunga na sa atong video. Uh, announcement diha karong umaabot nga Pizza City. Sa bulan sa September adunay gipahigayon nga Dama Open Tournament diha sa may Digos City. Dagkong papremyo ang nagahulat kaninyo didto mga master. O kadtong mga interesado nga mo apil, apil na mo. Sa dungang kasayuran kontakta lang nyo si Boss June Bagaan, ang presidente diha sa Digos Dama Association. O kato lang, daghang salamat. O, shout out ah, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandas, Tandang Sura, Simplicio, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Mako de Oro, Chuy Bats ng Panabo, Jerry Adlawa ng Zamboanga, Master Bilitario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Toto ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina ng Davao, Jess Adlawa ng Surigao del Sur, Bonifacio Agravante, Robert Madraso, Daddy and Mami J Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita, Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Dika Mulig Toril, Joey Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Nabal, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Dennis Refield, Ardi Toradio ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ardi Toradio ng Bicol, no? Meng Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Halong Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Buluthubo ng Butuan, S S Dama T V, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligayada Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama T V, Dodo Muslim T V Vlog, Jungjung Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry John Silay ng Manikling, Bonifacio Grabante, Jojo Mora ng Candijay Bohol, Idol G R, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ruben Gaom ng Tagum, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kenjolay Ragasan, Dalyaw Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama T V, Sir Tuding sa Jilian ng Baroy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsuon ng O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv. Kay Warren Banlasya ng Germany, Repe Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaro ng Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amora. Shoutouts. Og daghan kayong salamat sa mga taong naghahatag kinabuhi ning atong gamay nga channel. Kay Boss Frido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss JAYMAR Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa magkanunayong pagsuporta sa MugatDamaTv. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po dahil sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong kay Kambal. Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts.
Sa may Panabo, kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo ug Gundoy ng Panabo, shoutouts. Sa may Samal, kay Porto ng Samal, ug sa may Saksa, kay Bitod Hinilaso. Og shoutout po diha sa tanang damador sa may Digos City. Ilabi na sa ilang presidente diha, kay Boss June Bagaan. O karong umaabot nga Pizza City ha, adunay uh, Dama Open Tournament diha sa may Digos City, open for Junior E category. Uh, sa dugang kasayuran, kontaka lang ninyo si Boss June Bagaan. Uh, padayon ta sa atong shoutout mga master. Sa may Mintal, kay Toots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, kay Boss Bonbon ng Mintal. Shoutouts.
Ay.
Diha sa may Tibungko dai, shoutouts po diha.
Sudah ko ba ini? Kaya matibay ni ba?
Kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungko, ug kay Robert Laguna. Og sa atong mga amigo po diha sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao.
Pinaw musukol nimo tay.
Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita tayo ditong mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores, ug kay Boss Dado ng Pindasan, shout out.
Eh,
Sa may Mako, kay Jumar Cahigas, Mario Siliada, ug kay Boss Boy Contento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador po dahil diha sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, Kate Hagnok, ug kay Rinwin Monticelio, shoutouts. O katong wala na shoutout sa sunod na nato ng mga videos. Dula ni JAYMAR BASUGA ng Tagum sa Yellow versus Cesar ng Tibal-og sa Pula.
Paong pamin. Angaw. Paong pamin ko. At ulo kong paulo mo.
Ay ay.
Sikyat kami. Sikyat ka. Ayan niya, no? Kamal, ayan niya mo. Kami ang paglabas. Oh, di. Yes, mo siya. Oh. Hindi siya Na. Patuwa. Mapatisa ni pili ka. Ikaw, bumutugod ba? Ay, Wala akong damo. Wala akong damad. Ako pon. Balik na ito mas.
Bunga.
Kan siguro akong isa mo. Roy pa. Mga kaya. Tingin
Ano
Sana ako siguro kon. Ano ng tunga na.
Tirahan na ninyo do. Tirahan na ninyo.
Oo, kasi
Tirahan na ninyo do.
tunga lang ko.
Tirahan na ninyo do. Puro sa sigarilyo. Eh! Kahit
Nalain na dito.
Nakapanigarilyo ninyo. Palit mo sigarilyo do sa
Singko singko ta kay limang ko.
palit.
Anak, anak, drama ko. Kaon siya, alam ko siya. Kaon siya, anak, sige mo, anak.
Ito. Ito.
Ini patong
So,
Sa sinong tagum.
kaya,
Ano katatawa.
Ba't nasa nila tayo?
Ako,
Twenty, twenty. Ano, ano?
Hindi na. Hindi man ko. Kabiyo man. Tabla. Kabiyo man. Tuyok naman ko. Kaya ni. Taon lang.
Panalo, Cesar ng Tibal-og.